Months, hindi. Actually, wala pa siyang ano dito.
Balikan ko nga ba yung
Wala pa siya. Hindi pa siya umabot ng six months. Bago lang si Alex dito sa Pilipinas.
Binalikan yung video sana, pero sige.
Ayan. Bago lang siya, guys. eighteen months, hindi. Masyado nang mataas. Half months, hindi. eighteen months, hindi. Ayan, Diwata, dalian mo. <laughs> Half months, hindi po. fourteen months, hindi. Eight and a half, hindi. Dito sa ano ko, dito sa mga viewers ko. Four months and two weeks, hindi. Six days, hindi. Six days. Ang tagal na namin nagsasama, more than one month na. Okay? Six days, hindi. One. Okay. Dito tayo kukuha. Dito tayo kukuha.
Pwede, pwede na lang sa nag, nag ano, nanood. One, one month and three, three weeks.
Ha? Sino? Wait lang guys, ha? Asan si admin? Ge-
Ay, one month and two weeks yata. <laughs> Ah, three weeks.
Asan na?
One month and three weeks. Idol. Kami na lang, idol.
Ha?
One month and three weeks.
Mamaya, mag, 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 maghahagis ako ng pera dyan. Magantay kayo, maghahagis ako ng pera dyan. Okay. So, ayan, ito yung nanalo. Okay, one and a half. Okay, yes. Nag-stay si Alex dito, one month and a half.
Sabi ko, di ba?
Be, paano ba mag-pin dito? Asan na si Gavin? Tama ba? Napin ko ba?